Hi guys! For today, magluluto tayo ng sweet para dalhin ni amo sa kanyang nanay. Let's start! Gagawa na naman tayo ngayon ng orange cake. Ayan. Itlog. 1 cup sugar. So, ayan guys, 2 cups na flour. Then, lagyan natin ng half teaspoon na asin. And then, 1 teaspoon na baking powder. And then, haluin lang. And then, mix natin dito. Ayan. Na mayroon walang buo. So, ngayon, lagay ito ng 1 cup na fresh orange juice. Ayan. Ayan, sakto. Isang cup talaga. And then, half cup na cooking oil. And then, ganyan na.
And then, i-mix natin. Ilagay natin ito. Siguro yan, ano, isang 1 tablespoon. After that, so, ayan yung ano talaga, cover baking pan para sa mga orange. So, lagyan natin ng oil. So, ayan guys. Post na natin dito. So, ayan na. Lagay na natin sa, ayun, naka-open na yung aking oven. So, ayan na guys, nakasalang na yung ating orange cake. So, ngayon, gagawa na naman ako ng cream caramel. So, ayan yung aking ingredients. Fresh milk, saffron, 1 egg, caramel, vanilla, gamer, cream yun, tsaka, tawag dito. Basta yan. So, ayan na guys, kumulo na. So, pwede na yan. Palamigin, medyo palamigin natin at saka ilagay sa lagayan.
Oops. So, ayan guys. Yun. Ang aking caramel. So, ayan na guys. Yung aking orange cake. Lumobo na siya. Malapit na matapos. So, ayan na guys, yung aking sweet for today. Ayan, yan yung nagawa ko ngayon. So, ngayon, doon na lang nila ilipat yan sa bahay ng nanay ni Madam kasi doon yan nila kainin. Dadalhin yan nila doon. Kaya ganyan, hindi ko nilipat sa lagayan. Sila na bahala. Ba't ang labo?